Ayun mga idol, yung binidyo ko kaninang hinog saging nakasabit dito sa loob ng bahay mga idol, ay nahinog na siya ayun. Ito. Gagawin namin ito mga idol ng maruya para pangmerienda sa pinapatrabaho namin dito. So, sige mga idol, abangan nyo mamaya mga idol kapag maluto na to. Kain tayo saging na maruya. Panay inom na lang ng tubig, wala ka pang nagawa, inom ka na naman ng tubig. <laughs> Pampatanggal ng init daw. Opo, yan ang trabaho. <laughs> Konting trabaho, inom tubig, upo. <laughs> Ayan, yan. Mataas na yung ano. Nadagdagan na yung hollow block sa anong nakaraan. Mababa pa lang yan. Yan, napatungan na ng siguro mga apat na patong. Yan, taas na. Konti na lang yan. Siguro mga ilang patong na lang yan bago may ganyan.
Ano pa?
Dalawa pa? O, tatlo.
Ano pa yan?
Anim pa? Mataas pa pala. Bago lalagyan yung beam. Mataas pa. Kala ko mga tatlo na lang. Kaya mataas na yun doon eh.
Mataas, ano kasi mataas dito. Dun sa ano.
So, bukas, ano na yan, mabuhusan kaya yan bukas?
Yung ano?
Kaya oh, poste?
Eh, di kung may ano na, forma.
Kukuha yata sila ng plywood ngayon sa kahoy.
Saan?
Hindi ko alam kung saan sila kukuha eh. Sa hardware. Tubig dyan. So, yun mga idol, ito na nga, sinimulan na nga po pagsalang yung merienda natin. Sana ay makakain tayo ng libre ngayon.
Mainit, di pa ata mainit
Kahapon kasi bumili kami. Ngayon libre na.
Lang yun, pahinga ko ng konti.
Kahapon bumili kami ng maruya doon sa likod ng eskwelahan. So, masarap. Buti na lang ito na hinog na yung saging dito. Kaya ngayon makakain tayo ngayon ng libre.
Let's eat, let's eat, let's eat.
Okay, yun. Ang lalaki mga idol. So, grabe. Ang lalaki Lalaki ng papaya.
Mga idol.
Ay, papaya. <laughs> Saging. Ayan mga idol, ready na po yung pangmerienda ng ating patrabaho. So, dalhin na po natin to doon. So, magtimpla pa tayo ng juice mga idol. Merienda muna, bre. Noy.
Meron ka muna, boss. Pawisan na yung pagkatapos buhat isang hollow block, upo. <laughs> Meron ka, bok.